Magandang araw mga ka-hunters. Welcome back po sa ating channel. Bali ngayon mga bro, ipakikita ko lang yung ating mga proof na meron tayong, siyempre meron din tayong mga binibili, meron din mga pa-consignment, depende po kung saan po tayo magkakasundo, no? Minsan naman meet up. Nung nakaraan pumunta kami ng Novaliches para bilhin yung isang barya, no? Bali ito, transaction online. Pag magkakasundo naman din tayo sa usapan natin, no? Pwedeng consignment. Ayan, kadalasan consignment eh. 'Di ba? So ito namang ating i-unboxing ngayon, yung ating binubuksan ngayon ay isang frame. Ayan siya. Ayan na. Kaya po natin pinakikita ito mga bro kasi yung mga baguhan nga at para meron tayong makukuha at maiimpluwensya ng mga bagong kolektor, yung mga nagkaka-interest para din po sa atin itong mga ating ginagawa. Para sa ganun, eh, dumami tayo, di ba? Mas marami, mas maganda, mas masaya. Doon po sa mga makakapanood nitong aking content, kung meron po kayong mga itinatabi dyan na mga old coins pero dapat po magaganda kondisyon ng mga USPI, alamin po niyo yan. Kung hawak niyo yung USPI 1907, 1908, 1909, 1910, 11, 12, yung mga taon na yan, kung meron kayo naitabi niyan, i-comment nyo rito sa akin. At pag nakita ko po yan, ako naman po ang mismong mag-PPM eh, kapag yung kailangan na barya ay okay, no? Ako po ang mag-PPM sa inyo. Kaya nagkakaroon tayo ng mga transaksyon ganito online. No, ito yung frame. Sana nakikinig kayo kapag ako'y nagpapaliwanag kung ano yung mga kinukuha natin. Katulad nito, maganda po itong frame na to. Binuo ito, ayan siya. Kadalasan makikita niyo yung set yung sa BSP lang, no? Pero ito may kasama ng flora and fauna, no? Yung nasa taas yung mga 10 centimos. Pinagsama sila, no? 1983 yon hanggang hanggang 2017. So maganda itong set na to, no? Dalawang kombinasyon. So okay na okay. Ayan, maganda yung pan-display. Isasabit mo na lang. Ayan. So ayan ang mga dapat kinukulik. Ganyan ang hinahanap ng mga kolektor. Di po ba? At kung meron kayong mga ganyan, kung gusto nyo rin magbuo, sumali na kayo sa aming grupo sa Kalemae Limited Coin Hunters Facebook group. Marami kayong mabibili doon. Pwede rin kayong magbenta doon. Yan, sa mga baguhan, ha. Ayan, di ba? Masarap pong mag-collect at meron din pakinabang yan kahit papaano. Kung alam lang ninyo. At matuturuan naman din kayo eh kapag tumatagal na kayo sa ating hobbies sa coin collecting. Okay, pakishare ng ating video mga bro, no, mag-iwan ng komento para meron tayong mapag-uusapan siyempre. God bless, I'm out.